Nagtaod to. Yan, salamat. So guys, ito guys, mag-install tayo ng ano guys. Yung pupunta sa kanila guys, yung gripo. Sa wakas guys, nakabisita rin ako sa kanila guys. Ganun talaga guys, pag summer. Summer, walang tubig. Kaya direct po na tayo guys, para makatubig na. Makaligo na pirmi. Huwag niyo kalimutan yung bagong page ko guys sa Reels. Marlou Eras Singer Vlog. Ay, ito guys.
Di ba ikaw ito masih kanta-kanta ya?
Ama ko yung page nga bago. Kanang Marlou Eras Singer Vlog.
Mm.
Kaya sa YouTube na ako, halo-halo na siya kanang sa inani, tapos kanta na travel, drilling.
Mm.
Kaya YouTube may kuan, kay bawal. Ang Reels kung sa content mo, yun na lang yun mong ano, para di ka masipyat. Di ka magbawal sa Reels.
Mm.
Last. Lang guys, yung tamang paglagay ng teflon guys, no? Yan. Tapos kabila. Yan guys. Ayan na guys, may pang playlist na ako mamaya guys. Pang dagdag watch hour ba? Para monetize tayo guys. Tulungan nyo naman ako mga idol, i-play yung ano ko mga idol, mga video. I-play. Paki-play yung mga video ko para madali lang ma-process. Yan, cut off na tayo ng tubig ha. Yan sila. Ito, wala naman tubig. Out.
Ikaw sa mong tiyo day kaya?
Ako may nag ano siya, tao siya ang bomba sa una. Automatic ba? Kanang yang kuan sa Aisan, ako may nagtao na.
Ah, des merkado?
Kusog ba? Ako man to nakadaog sa GK sa una.
Ha?
Sa singing contest ba?
Sa JK? Ikaw dito day?
Oh, ako sir kadaog.
Oo. Sagot ang kanta mong gingko na to ya?
Supply to.
Suspan kayo sa supply ay, pato kayo eh.
Atong forever ba? Supply. Karon busy po ko sa akong online ba, drilling. Una-una pila kilo contest.
Nya maawas na ang ato ya pagkahuman diha.
Wa na automatic meron.
Tubig na.
To ana nga to pwede na ka pwede na mo tumligo.
Ito na maligo no.
Oh, to naman to gripo to.
Ato na ni bunyagan ron.
Oh, kaya gripo.
Nanas papa banlakaw. <laughs> Na natin magkaon na nanta.
Adto na sa ila ka tiyo.
Ya, so yung siret no. Ano? Oh, super. Patawaga sa to dito ron. Sa itong gripo eh. Oh no.
Oh.
Magas na niya. Simple ra.
Yo tara day no.
Tapos, ito na mo pangaligo.
Oo, karon. Ito na magkabo eh. Yang kana yang pagbutang sa kanang kuan niya.
Isa ko. Isa. Sa.
Imo ni siya time lapse ke? Imo ni time lapse?
Ah.
Imo ni time lapse pag post nimo?
Saan sa?
Pag post nimo sa reels ba time lapse ni?
Asa ko na YouTube.
Ah, YouTube ni.
YouTube na rin. Yan.
May tubig lang sa inyo. Eh. Sure ba? Lahat ng tamaligo. Ako na. <laughs>
Bugato na.
Okay. Yan, thank you mga idol. Hindi, tapos na kami. Doon na din sa bahay. Thank you, God bless. Thank you.